Hi guys, ayan. So mag-iigib pala kami ng tubig guys dito. Ayan o. Dito kami guys mag-iigib ng tubig. Ayan. Ayan. So medyo malayo-layo din guys yung aming iigiban ng tubig.
Oh no!
Ayan. So <clears throat> maglalakad kami guys papunta doon sa iigiban namin. Ayan. Ayan.
A few moments later.
So yun nga, may dalawa kaming galon na dala para iigib guys. So yung tubig pala nga dito guys, ng pinagkukunan namin ng tubig, ano, parang mineral lang guys, kasi masarap yung tubig, yung lasa ng tubig. Kaya mas maigi pa dito kami umiigib ng tubig. Ayan. Kami ay mag-iigib ng tubig. Ayan. So yun nga pala guys, may kalabaw. Ano? May kalabaw dito na, ayan pala guys yung kalabaw namin yan. Yan o. Yan o. Ayan guys yung kalabaw namin. May anak na siya. Maliit pa. Kasi ito ka guys, marami ring ano, maraming mga kawayan dito. Yan. Yan, tapos mayroon din ditong anuhan, uh, maisan. Pero na-harvest na yung mais dito. Yan. Kasi ito yung kagubatan dito guys. Oh. Papasok pa kami dito sa may gubat guys para diyan kami dadaan. Ayan oh, ang daming puno. Ano? Ano? Ayan. So magsasagab kami guys. Yan, mag-iigib ba? Mag-iigib kami ng tubig. Ayan. Medyo malayo-layo din ng konti ang iigiban namin guys. Kaya susuong pa kami sa, papasok pa kami sa may mga gubat guys. Ayan oh. Pero ang ganda dito guys kasi ang daming puno. Ayan oh. So mayroon pa kaming dadaan ng ilog. Ayan oh. Parang batis-batis pa guys. Ayan oh. Ayan. Dadaan pa kami sa may, ang hirap naman pala ng daanan dito. Ayan oh. So dumaan pa kami dito guys sa may kagubatan. Ayan. Ayan.
So, maraming mga puno guys, oh. Kawayan, mga dahon ng ano, anahaw. Yan na. So, ito yung mga ano dito guys. Oh. May mga tinatawag na kurokolasag kung tawagin. Yan guys. Ayan oh, may may ano guys dito, may punong balete. Napakalaking puno ng balete guys. Ayan oh. Ayan oh. Balete oh. Kasi ito yung Chinese bamboo ata, Chinese bamboo or bamboo. Ayan, yung maliliit lang na bamboo guys. Ayan. So, dito na nga pala kami guys. Ayun, parang may meron siyang pispan. Ayan oh. So, dito na nga pala guys, narating na namin yung gripo dito, kung tawagin yung bomba na gripo. Ayan. Ayan nga pala. Ako nga pala guys, magta-try magbomba. Ay. So, ayan guys, medyo maganda naman ng ano, kasi malakas yung tubig. Ayun oh, ang lakas. Saka yung tubig dito guys, masarap. Malinamnam ba na tubig? Malinamnam, saka parang mineral lang guys. Ayan. Doon sa gripo namin, sa malapit sa bahay namin guys, di masarap yung tubig doon. Eto walang ano, wala man lang ka kakalawang-kalawang. Yung tubig dito maganda. Yun oh. Kaya dito kami naigib kasi mala yung tubig sa amin guys, parang lasang kalawang. Pang ano lang talaga, pang hugas.
Ano magbaba?
Yun yung guys, ang lakas ng tubig. <clears throat> Lakas ng ano ng tubig, agos oh. Ayan.
Oh, bilis. Bilis lang, nakapuno na agad kami guys. Tapos ito nga pala guys yung mga puno dito sa loob ng ano na to. Yan. Ayan. Diba? Ugas-ugasan mga wayang ano, takip. Yan. Ito, ito. Dito nga pala guys, may mga palayan din dito. Umahan ba? Ayan oh. Ito nga pala guys yung Mount Isarog. Ay, Mount Asog o Mount Isarog? Mount Isarog. Ayan guys, yung makikita nyong bundok. Ayan oh. Mount Isarog yan guys, ng tawagin. Kaya ano, tanaw na tanaw dito guys, ang Mount Isarog. Oh, yan yung view dito guys na makikita. Yun oh. May mga buko din guys, ayan oh. May mga puno ng nyug. Ayan. Tapos yun. <clears throat> So, ang ganda-ganda ng ano dito. Mga tanawin din dito. Ayan. Tapos ito guys, puno uli ng ano. Ay hindi, hindi yan puno ng balete. Isang uri ng kahoy na ano din guys. Ayan. So ito nga guys yung mga inigib namin yan oh. So mga ilang metro to ang iniigiban namin guys. Mga maabot siguro guys na mga uh, mga limang kilometro guys ang aming iniigiban dito guys. Ayan. Ayan pa pala guys yung kalabaw namin. Ayan. May isa pa pala kaming kalabaw. So yung isa nandoon pa yung inahin. May maliit din yung anak. Ayan guys. Iigib kami. Lalakbayin pa namin papunta guys doon sa ano, sa ano, para marating uli namin yung bahay namin guys. Yan. Ito nga pala guys yung ano, pinaliliguan ng kalabaw guys. Ayan. Anong tawag ba sa inyo yan guys? Ayan oh, paliguan ng ano, lalauan dito sa amin guys kung tawagin yan. Doon pa meron pa siya. Diyan yung mga kalabaw naliligo. Ayan oh. So buhatin na namin yung ano guys. Nakakailang istasyon kami guys bago bahay. Pagbulaan. Tuloy ito. Sana guys, sana guys mayroong mag sa amin ng tubig. Kasi ito nga yung ano guys, dito sa probinsya namin, wala kami ah uh, source ng tubig na malinis na supply dito guys. Kaya medyo mahirap kasi malayo guys yung pinag-iigan namin ng malinis na tubig. Ayan guys, sana may makapansin sa amin na guys. Mayroong mag, mag, mag-donate ng tubig dito sa aming barangay na magiging malinis ang tubig ng pinagkukuha ng tubig. Ayan. Thank you guys uh, sa pag patuloy niyo panonood sa aking YouTube channel guys. Thank you guys, and so God bless everyone guys. Ayan.